Hello guys, kumusta po kayong lahat? Pag-usapan po natin ang salitang huwad. Ano po ang ibig sabihin ng huwad? Tara, ating pakinggan at pag-aralan kung ano ang dulot nito sa mga tao. Huwad. Unang Juan Kapitulo 4 versikulo 1. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukan ang mga espiritu, kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulang propeta sa sanglibutan. Ikalawang Tesalonika Kapitulo 2 versikulo 9. Siya, na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahanga-hangang kasinungalingan. Galatia Kapitulo 1 versikulo 6 hanggang 7. Ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig, at nangagiibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Hebreo Kapitulo 13 versikulo 9. Huwag nga kayong padala sa mga turong sari-sari at di kilala, sapagkat mabuti na ang puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng mga pagkain, na di pinakikinabangan ng mga nag-abala sa kanila. Santiago Kapitulo 1 versikulo 26. Kung ang sinoman ay nag-iisip na siya'y relihiyoso samantalang hindi pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Santiago Kapitulo 4 versikulo 3. Kayo'y nagsisihingi, at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisihingi kayo ng masama, upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Tito Kapitulo 1 versikulo 14. Na huwag mangakinig sa mga katha ng mga Hudyo, at sa mga utos ng mga tao na nangagsisisinsay sa katotohanan. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 20. O Timoteo, ingatan mo ang ipinagkatiwala sa iyo, na ilagan mo ang mga usapan na walang kabuluhan at ang mga pagsalungat ng maling tawag na kaalaman. Ikalawang Pedro Kapitulo 2 versikulo 1. Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan ng mga bulang propeta, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulang guro, na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidyuang pananampalataya, na itatatuwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila, na mangagtataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak. Ikalawang Korinto Kapitulo 11 versikulo 14 hanggang 15. At hindi katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katwiran, na ang kanilang wakas ay masasangayon sa kanilang mga gawa.
Ikalawang Korinto Kapitulo 11 versikulo 13. Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulang apostol, mga magdarayang manggagawa, na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. Ang ating pinag-uusapan ay huwad. Himalang huwad na mga. Mateo Kapitulo 24 versikulo 24. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulang Kristo, at mga bulang propeta, at mga agpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw, kung maaari, pati ng mga hirang. Huwad na mga kaibigan. Kawikaan Kapitulo 19 versikulo 4. Ang kayamanan ay nagdadagdag ng maraming kaibigan, ngunit ang dukha ay hiwalay sa kanyang kaibigan. Huwad na mga tao. Mateo Kapitulo 24 versikulo 24. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulang Kristo, at mga bulang propeta, at mga agpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw, kung maaari, pati ng mga hirang.